Good morning.
Egg with, egg with onion. White onion.
Oh. Oh, itlog na merong puting sibuyas.
Palaman sa tinapay.
Yan. Yan po ang linuluto ni Sister Baby, ano? Yan, nakikita niyo po yung pag-halo-halo niya ng kanyang kamay. Yan.
Mamaya pa.
Yan po yung niluluto niya, binigay ng Diyos yan. Ayan.
Ayan, ganyan.
Palaman.
Tapos yun.
Ay, hindi pa ba pwede yan?
Mamaya.
Maya-maya daw po.
Para medyo ano siya.
Ano bang gagawin dyan?
Palaman sa tinapay.
Ah, sa tinapay ito.
Gagawa tayong flying saucer. Ito palaman.
So, yun po, flying saucer daw, lilipad daw.
<laughs>
Yung tinapay.
Lipad. Tinutuyo ko lang. Ayoko nang
O yan, pinatutuyo lang daw, pinatutuyo.
para yung konti lang nilagay kong mantika dyan. Ayan, gusto ko tuyo.
Kasi mantika lang daw, pinatutuyo niya. O, yan. <clears throat> Ito naman yung tinapay. Ito. Ayan. Yan. Yan ang tinapay. Apo.
Nilagang merienda.
Ito, ilalaga. Kamuti, saka saging, saba.
Merienda.
Ah, merienda. Pang merienda po yan, hindi naman almusal. Ayan. Luto na kasi yung pritong itlog na may sibuyas na ipapalaman nga sa tinapay. Yan, tinakpan na po, ano? Good morning! Brother Manny Bautista po, ano, inyong kaibigan kay Jesus. Kaya, nanonood po kami ng YouTube. Luxembourg. <laughs> Napakaganda po pala lugar na ito. Sabi nga ni Sister Baby, parang gusto kong pumunta rito. Yung problema, siyempre, gagastos, walang pera. <laughs> Kaya manood ka na lang. Ano po, Switzerland. Yan. O, yan po sa T V, oh. Ayun. <laughs> Ito po yung pinanonood namin sa Switzerland. Luxembourg, Lux, Luxembourg City.
Ayan po, kaganda. Malinis ang paligid. Kaya sabi ni Sister Baby, gusto niya raw pumunta. Eh, manood na lang, wala po kaming pera eh. Pwede na yun, walang pera eh. <laughs> Napakaganda pong lugar, ano? Yan ang pinanonood namin. Yan. Ito pan.
Pantika and
Ayan. Ito po, ayan.
Nonay.
Pan naman ito. O, ma, kung alin po ang almusalin namin dyan. Ito, may biscuit pa. Yan. Tapos, ito na yung itlog. Praise the Lord.
Ano? <clears throat> May Burger King dun, oh.
So, bigay lahat ng Diyos po yan.
<clears throat>
Ayan. Ayan. Luxembourg City sa Switzerland. Ayan.
Akin na nga yung gunting.
Titimpla ko ng kape. Ito po. Ito, mura lang ito. five pesos lang bawat isa. Ito po. Ito po. Nakalagay na oh. No? Yan. Ayan na. Nakatimpla na po. Oh,
<clears throat>
oh ano? Yan.
Ito naman sa akin, sabi mo. Ito mo.
three in one.
Anvil.
Tapos,
Product ni Lilian Gabriel.
ito naman po yung anvil. Ayan, kay Sister Baby, anvil. Ito. Sino kanino produkto ito?
Kay Lilian, yung kumari natin.
Yan. Ito po, binibenta ni Lilian, si Kumaring Lilian.
Lilian Gabriel.
O, Lilian Gabriel po.
Ang may-ari ng Anvil.
May-ari ng anvil. Yan. Nagpapatikim din siya kumisa ng kape niya. Ayan, ano po. Lahat ng ito binigay ng Panginoon Diyos. Gaya na nakalagay sa Biblia, Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya sa almusal pa lang, simula ng pagbibigay ng almusal ng Panginoon Diyos. Amen. Amen.
Ito yung Anvil.
Ayan, kape.
Anvil Coffee. Organic coffee.
Ayan po, ano, dalawa. Kay Sister Baby yung isa, sa akin naman yung isa. Ito po. Ayun, Luxembourg na naman. Oh, ang ganda, oh.
Okay po, ano, hanggang dito na lamang po, ano. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po? Ayan. <laughs> Ano po?
Ako na mo yung tinapay na.
Lagi niyo pong tatandahan, ang Diyos ang nagbibigay ng ating pagkain araw-araw. Ano po?
Amen. Praise God.
Siya po ang nagbibigay. Kasi siya po ang provider natin. Amen, amen, amen. Kaya hanggang dito na lamang po, ano? God bless us all. Brother Manny Bautista po. Kaibigan niyo kay Jesus. Amen.
Praise God.